Good morning! Ang topic natin ngayon, kailan ba mas mainam ang talik, umaga ba o gabi? Ibibigay ko yung mga benefits at kayo na ang magdesisyon kung umaga o gabi ang nararapat sa inyo. Ito hong mga payo dito ay para doon sa may permanent partner o para doon sa mga nasa tamang edad at meron ng asawa. Heto ho ang mga datos. Pagdating sa hormone na testosterone ng kalalakihan, mas mataas ito sa alas sais hanggang alas nuwebe ng umaga. So, ibig sabihin, mas tatagal si Manoy. Sa babae, wala namang gaanong pagkakaiba kung umaga o gabi, so pareho lang ang labas ng hormones. Ito pa ho yung mga benepisyo kapag merong talik sa umaga. Mas masaya tayo, mas may bonding tayo bago umalis ng bahay kay mister, nagpapataas ho ng immunoglobulin. So, mas mataas yung immunity ninyo. Ah, maganda rin ito para, sa, para medyo bumata naman tayo kasi maganda sa balat at sa ating buhok kasi nga eh, naglalabas ng mga anti-inflammatory. Gumaganda din ang circulation at kung meron kayo nararamdamang mga sakit, mawawala ho yun. Maganda rin ho kung sa umaga ang talik kasi, alam nyo ba, five calories kada minuto ang nagagamit kapag nagtatalik. So para na rin ho kayong nag-exercise or pumunta sa gym. At ang kagandahan nga sa umaga, eh, alerto na kayo kasi dahil nakapahinga kayo nung gabi na yon. Ito naman ho ang benepisyo kapag sa gabi ang talik. Ah, pag sa gabi, medyo tapos na yung trabaho ninyo. Kasi nung umaga nga, eh, ang dami niyong iniisip, mag-aalaga ng bahay, magtatrabaho, meron pa kayong mga liga na pupuntahan. So, distracted kayo kapag sa umaga. So, isang mga taong ganito na busy, eh, mas bagay sa gabi. Tapos, ang maganda, pag sa gabi, eh, prepared na kayo, nakaligo na, nakasipilyo na, nasa kama na kayo, magpapahinga. So, mas madali para dun sa mag-asawa. At pagkatapos ho ng talik, yung utak natin ay naglalabas ng hormone na prolactin. Ito yung para mas makatulog tayo at makarelax. So, yan ho yung mga benepisyo kung sa gabi naman. So, kayo na ho magdesisyon. Um, magbibigay pa ho ako ng mga tips sa mag-asawa dahil nga ma- meron ding benepisyo ang pagtatalik. Dun sa mga kalalakihan, matulog ho ng sapat para yung testosterone ay hindi bababa at sa, sa kababaihan naman para hindi rin bumaba yung hormone na estrogen. Ngayon, kapag wala sa isipan ng mag-asawa ang pagtatalik, magpatulong ho sa psychologist kasi siguradong merong problema at kailangang Pag-usapan at mabigyan ng solusyon. Ngayon, kung umiidad na ang mag-asawa, ah, lalo ng kalalakihan, magkonsulta ho tayo sa urologist at kung babae naman ay sa gy- gynecologist kasi baka merong medical problem. Bakit ho maganda ang talik sa mag-asawa? Kasi naglalabas ng oxytocin, dopamine. Ah, ito ay nagpapaganda ng mood ng mga tao, nagpapasaya, ika nga, may mga emotional happiness, stress relief, tsaka mas, mas kontento sila sa sarili nila kung meron silang partner na kayakap, kahawak, at syempre sa mga kalalakihan, visual sila eh, so mas maganda laging maganda si misis. Ngayon, sasabihin nyo sa akin, eh bakit ho may namamatay kapag nagtalik? Ah, less than one percent lang naman ho yun. At ang dahilan ng kanilang pagkamatay ay dun sa mga gumamit ng erection drugs at umiinom din ng mga nitrates. So, dun sa mga umiinom ng nitrates, iwas po na pagsabayin with the erection drugs. At saka, nasobrahan ho ang stress nila. Kasi nga, eh, ang partner nila, hindi yung asawa nila. And either nangangaliwa sila or nagbayad sila. Kaya, mas stressful sa kanila. Para maging fit kayo, kailangan tamang timbang, iwas ho sa sigarilyo, sa droga, sa alcohol. So, mas fit tayo, mas makakatagal tayo sa talik. At yun na nga, dun kung ang naging choice nyo ay sa umaga, iaga nyo na lang ho ng thirty minutes ang inyong alarm clock para bago kayo magtrabaho, eh, nagsama muna kayo o nagsiping muna kayo ni Mister at ni Missus Salamat po.